Ako po si Fury Moto and welcome back po sa ating channel. Ito po yung ECU Shop Full Stand Next pang RS150. Isasalpak po natin siya sa GTR Supra 150. Check po natin yung laman.
Eh, yun pala naka-curl na ano, no? Open bar lahat. Scam ng Lazada.
Ito po yung pinakalaman ng box, yung mismong ECU. Saka mayroon po siyang manual.
Ay, nasa labi mo. Ba't ang pink? Ha?
Laki talaga ng ulo mo.
Ano nasa labi mo?
Pag 125, makahawakan mo ng isang araw.
Lipstick? May lipstick ka?
Ito po yung ating stock ECU. Ito po yung ECU Shop Full Stand Next.
Nag-lipstick ka? Di ba kanina?
Yan po yung difference ng dalawa.
Bili tayo? Nang? May pera ka? May pera ka?
Para ma-access po natin yung stock ECU, kailangan po nating baklasin to. Tapos ito, saka tong flarings dito para may angat po natin to at mabunot po natin yung ating stock ECU. Tapos ikakabit na po natin yung ECU Shop Full Stand, then titesting na po natin. Dito na po namin kinonect yung full stand next ng ECU. Ilalagay na po natin siya dun sa dati niyang lalagyan. Pero bago yon, i-calibrate po muna natin siya.
Auto rotate.
Una pong gagawin, i-on natin yung Bluetooth ng ating cellphone. Tapos, I-on natin yung saan yung apps? Ito, on natin yung apps ng Full Stand Next ECU Shop. Pero bago yan, kailangan nyo munang i-download yung application sa Google Play. Makikita nyo po dito sa baba, naka-X po yan. Ibig sabihin, hindi po nakakonect kasi Bluetooth po yung connection nitong ECU Shop Full Stand Next. So para makakonect po tayo doon, kailangan po nating i-on yung ating ignition. Tapos click po natin to. Since meron na po tayo kanina, kasi kapag wala pa yan, kailangan po nating i-connect. Pag nakakonect na, yung sa instructions po niya kasi ay para makonect po, kailangan nating i-on, i-press yung logo, tapos mag-add tayo sa device manager, tapos scan device. Kapag ka okay na po, ito na po lalabas. So, i-click lang po natin yun. Kung mapapansin natin, isa pa. Back tayo, back. Ayun. Kung mapapansin nyo, nakakonect na po siya. Ito po yung race mode, stock mode, at ECU Street, Eco Street pala, sorry. Dito po tayo ngayon. Then next po natin, pipindutin ito. Tapos kakalibrate po. Since nakalibrate na po natin siya kanina, ulitin ko ulit para makita nyo po. Itong TPS, kailangan naka-on lang yung ignition pero naka-off yung engine. Settings po tayo. Tapos sa get minimum. Tapos 100% throttle. Kung mapapansin nyo, nagbago po yung value. Maging 4.35. Tapos i-save po natin. So yan na po yung minimum, 0.51, max niya 4.35. Sa map naman po, para ma-adjust, kailangan naka-on yung engine. Pindutin po ulit natin yung settings. Okay. Tapos, yung minimum get. Yan.
Ayan. Yan po yung max. Tapos, next, save. Kasunod po niyan, yung TPS 90 map 10%, yung RPM. Ang nakalagay po dito kanina is 12, tapos ang max niya is 98. Pero since na-load na natin siya, ang ginawa natin dito ay 15. Pwede nyong tapos dito, 11,000 from 98. Tapos pag okay na, tsaka nyo pipindutin to para kunin lahat. Yan, kunin lahat. Yan, tapos send. Yan, load send. Send. So okay na po yan. Kung mapapansin nyo, magbabago po yung andar ng ating motor. Yan, tetesting na po natin siya sa kalsada. Try po natin kung may magbabago. Yan. Pero bago yun, kabit ko po muna yung mga tinanggal ko rito. Yan, mag-off po yan pag naka-off yung susi. Yan. Kabit po muna natin yung mga tinanggal natin bago po natin testing.
Narito po ang final outcome. I hope may naitulong na naman po ako sa inyo sa araw na ito. Please like, watch, and subscribe po sa ating channel. Thanks for watching.